Okay mga kabagis, ayun. Naglalakad. Papunta kami sa uh, ano, pupunta ako sa may philhealth. Ayan. Yan. Nandito na kami sa may Nagtahan Bridge. Ayan. Nagtahan. Ayan. Ah, medyo matraffic. Medyo nagsisikip yung mga truck patungong ano, Paco, Maynila. Ayan. Ayan. Nagtahan Bridge. Dito lang kami sa nandito kami sa baba. Nilakad lang namin kay malapit lang to sa amin. Ang! Kaway, kaway yan. <laughs> Kaway, kaway. <laughs> Yan palagi sama-sama ko pag may lakad. Day off niya ngayon. Yeah. Oh, ito yung sakayan ng Paco Terminal ng Rotonda Paco. Ayan mga jeep. Rotonda. Ayan. Ito yung Rotonda Santa Misa Nagtahan. Ayan. May seven eleven. Ito, kakaliwa tayo patungong Malacanang. Doon tayo punta. Okay mga kabagis, thank you, thank you. Ayan, philhealth. Ayan na. Dito na tayo sa office. Dito na ako.